Lakay. Naghihilot na naman si Kasipag. Ang sakit kasi ng mga buto-buto ko, kasu-kasuan ko. Kaya pinapahilot ko. Ayan. Mabigat na rin ang kamay ni ano, yung hard massage. Kumbaga sa hilot, ramdam na ramdam mo yung mga masasakit na hinihilot niya. Yan si Kasipag RJ. Ayan. Ihilot niya yung paa ko. Oo. Hindi makita eh. Ayan. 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 Pati talampakan. Ayan. Aray, masakit dyan. Ganyan o kasipag si Kasipag. Oh. Aray, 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 aray. Aray ko. Ang sakit. <laughs> Hindi mo ginagawa sa akin ni Kasipag. Binabali niya yung mga paa ko. Kasipag, oh. Kasipag, oh. Binabali niya yung mga paa ko. Kasipag. Ayan, God bless sa inyo, lakay.